We're all set for this wonderful birthday celebration. So I would like to request everybody to please stand. Let us all stand and join hands as we welcome our birthday girl, Miss Madeline De Leon Regino. Happy birthday, Ate Madel! Of course, with JC Regino. Oh, yeah. Go! Happy birthday. All right. All right, so let us remain standing for an opening prayer to be led by Pastor Fred.
Salamat po mga kapatid. Tayo po ay makiisa sa pagdiriwang ng ating pong kapatid sa pananampalataya kay Sister Madel. Tayo po muna ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ama naming Diyos, lubusan po kaming nagpapasalamat sa araw na ipinagkaloob mo sa amin pong kapatid sa pananampalataya. Isang araw, isang taon na punong-puno ng pagpapala, punong-puno ng kalakasan at punong-puno ng pag-asa. Salamat po sa isang taon na naman na ipinagkaloob mo, na pinapagtagumpay mo po siya sa lahat ng uri ng mga challenges, sa lahat ng uri ng mga pagsubok ay pinanatili mo po siyang nakatayo at higit na matatag. Panginoon, sa araw na ito, bayaan mo na ikaw ay purihin namin at sa pamamagitan po ng mga saliw ng tugtugan at ng mga bahagi ng programa, nawa ito po ay aming maialay sa iyo bilang pasasalamat sa pagpapalang tinanggap ng aming pong kapatid na ito. Nawa ay patuloy mo siyang kalingain at patuloy mo po siyang alagaan upang gamitin mo sa iba't ibang uri, maging channel of blessing sa lahat ng pagkakataon. Naging pagpapala po siya, Panginoon, hindi lamang po sa kanyang mga pamilya, kundi maging sa kapatid sa pananampalataya ay ginamit mo siya at naramdaman po namin ang kanya pong generosity. At dahil dyan, Panginoon, Aming pong panalangin na patuloy mo po siyang basbasan at ingatan ang lahat ng mabubuting bagay na iyo pong pinasimulan sa kanyang buhay. Dalangin namin po na patuloy mo po itong lubusin hanggang sa iyong muling pagbabalik. Salamat po at naging source siya ng kalakasan at katatagan ng kanyang mga kapatid at hindi lamang po ang mga kapatid, lahat po ng mga nakakakilala sa kanya. Panatilihin mo po siyang malakas. Ibinabalik po namin ang mga papuri at pasasalamat na ito na ibinialay mo po sa kanyang buhay. Sa pangalan ni Jesus, lahat po tayo magsabi ng Amen. Amen.
Salamat po, Pastor. Happy birthday, Ate Madel! All right. So I'd like to request everybody to please stand. Come on, let's all stand as we sing the birthday song music, please.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Lighter, please, lighter. Happy birthday. Everybody, ang saya, ha? Once more. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Ate Madel. Make your wish and blow the candle. Blow the candle, Ate Madel. Make your wish and blow the candle.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday, Ate Madel. Upo ka muna ulit. You may now take your seat, ladies and gentlemen. Thank you for singing with us ang napakasayang version ng Happy Birthday. Ate Madel, kakantahan ka muna ng iyong napakagandang lalaking anak. Palakpakan mo natin ang pinagpasahan ng corona ng ating legendary idol, April Boy Regino, JC Regino!
Gusto ko po sanang kantahin yung ano eh, yung theme song nila ni Daddy, yung ano, Endless Love. Pwede ba yun? <laughs> Ano bang ano, kanta ko na lang. Yung alam ko po. Eh, kung alam ko po, siguro kanta na lang ni Daddy, di ba? <laughs> Tama. Gusto niyo po ba kanta ni Daddy, mga idol? Sabay-sabay muna sabihin natin ang happy birthday kay ma'am. Pag sinabi kong happy, sabihin niyo birthday. Happy! Pag sinabi kong happy birthday, sabihin niyo Madeline, happy birthday! Madeline! Ayun, no? Okay, para po sa inyo lahat, ang awitin ni Daddy, kapag alam niyo, sabihin niyo po ako, ang sana'y laging magkapiling. Maestro Music. Palakpakan naman tayo dyan, mga idol. Ito po yung unang pinasikat ng mga daddy ko, April Boys. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo. Hanggang wakas di malalaho, pangako mo'y di magbabago. Naalala mo pa ba, mahal ko? Kapag ako'y nag-iisa, aking nadarama kalungkutan sa buhay ko. Nais ko'y makasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aking nakikita, hindi magagawa limutin ka. Sabay-sabay mga idol. Awit ko'y pakinggan at laging tatandaan. Come on, everybody! Kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo, sinta. Ikaw ang lahat sa akin at baka mamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Wala ba tayong palakpakan dyan, mga idol? Kasama si Mami yung ano yan, ama, yung hindi siya tinatanggap ng mga recording company. Si Mami sa si Daddy, sila yung nagsama para talaga i-push yung kanta kahit na yung mga recording company hindi pinansin at saka yung mga radio station. Kaya nila silang dalawa ni Daddy ang magkasama dito. Palakpakan po natin yung pagmamahal nila. At kinompose to para kay Sharon Cuneta at Gabby Concepcion na idol ni Daddy.
Isa aking nadarama, kalungkutan sa buhay ko. Nais ko'y makasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aking nakikita, hindi magagawa limutin ka. Awit ko'y pakinggan at laging tatandaan, mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo, sinta. Ikaw ang lahat sa akin at pakamamahalin. Ikaw at ako, sana'y laging magkapiling. Ayos ba kayo dyan mga idol? Sabihin niyo naman po ako ngayon ha. Lahat tayo mga idol ha. Okay. Oh. 1, 2, 3. Awit ko'y pakinggan. Ganun ba rin? Laging di ko rin. Mahal kita. Tanging ikaw ang mamahalin. Sabay-sabay. Ikaw at sana'y magkahiling. Maraming salamat po. Yan. Happy birthday, Mami. I love you.
Magkamukha yan. <laughs> Pinagbiyak.
Parang pinagbiyak nga ito, ano?
Kaya nga, ba't magkamukha?
Ayan, tawagin natin ngayon si Aisen. Ha? Come here. Dance. Palakpakan natin ang gandang lalaki rin ito.
Oh.
Tawagin natin si Kuya Cherry. Si Mamita, ang palakpak, oh. Sino kamukha nito, Mamita? Ni si Jerry. Ayan, sige, sa baba na lang, Ate Madel. Ayan. Sige, sa baba ka na lang para. Parang na lahat. Ayan. Tawagin natin si Tito Manny. Hindi ko mukha yun, Ate Madel. Dito, magno, nakacheko si Tito Daddy, oh. Dito, next is Genesis. Palakpakan natin si Genesis.
Tawagin natin si Ton. Palakpakan natin si Ton. You know, yan ang dancer talaga. At tawagin natin si Eboy. Palakpakan natin si Eboy. At tawagin natin si Kuya Ron. Fresh from USA. Ron. You know. Now let's call on Oxy. Pagkaskin kami natin yan. You know, pagkaskin mo. Tawagin natin si Pastor Fred. Wala, may Pastor ha. Next, let's call on Jeremiah. Next, let's call on Kenneth. Kenneth. At tawagin natin si Kuya Joel. Tawagin natin si Joel. Ano, parang may ganda, no? Kala ko, may impact si Kuya Joel, no? Kaya tawagin natin si Sir Jun. Jun? Yan. Palakpakan natin. Ay, ay, ay. Tawagin natin si Sir Jimmy. Next, let's call on Alvin. Si Alvin, palakpakan natin si Sir Alvin. At tawagin natin si Sir Jun Boko. Ay, ay, ay. Okay na? Next is Jerry. Yan. Alright? Alright, thank you so much. Meron pa kami kita. Meron pa. At Kuya Lito, Kuya Lito, the better half of Ate Nene.
Swing like a flower in the wind, sing with me. When you dance, you have to be with me, stay with me.
All the dancers are here on the floor, my eyes will see only you. Only you have that magic technique. I can hear the sound of violins.
Happy birthday, Ate Madel! Celebrate.
Celebration time, come on!
Let's celebrate.
Celebration time, come on! Celebration time, come on!
Happy birthday, Ate Madel! Celebrate.
Celebration time, come on!
Let's celebrate.
Celebration time, come on! Celebration time, come on! Come on!
Hey! Ang maganda! Hey!
Happy birthday! Celebration time, come on! Celebration time, come on!
Happy birthday, Ate Madel!
Sobrang-sobrang talaga ako nagpapasalamat sa Diyos kasi sobrang mahal na mahal niya ako. Hindi niya ako pinapabayaan. Andito pa rin ako. Binibigyan niya ako ng lakas para sa pamilya ko. Hindi, sobrang talaga thankful at saka sobrang blessed ako kasi binigyan niya ako ng anak na pamilya, mga pamilya ko na nagmamahal sa akin, magulang ko, mga tita ko, mga kaibigan ko, ayan, sobrang salamat sa inyong lahat dahil narito kayong lahat na nagmamahal sa akin. Thank you, mahal. <laughs> Love you, mahal.
Yes, oo.
Thank you. Saka sobrang nagpapasalamat ako dahil kahit na wala na si Idol, pero yung blessing ni Lord, dire-diretso sa akin. Dahil yung mga awitin ni April, dire-diretso pa rin yung mga royalty niya. Hindi niya ako pinapabayaan.
Dahil sa tulong din ng Diyos yun, syempre. Tsaka, masaya ako ngayong gabi kasi nandito kayong lahat na mahal ko, na mahal din ninyo akong lahat. Thank you so much. Salamat din sa anak ko, kay JC, kay Ira. Kasi bihira lang yung mga ganyan na anak. At saka yung daughter-in-law na gustong bigyan ng kasiyahan yung kanilang magulang. Bihira lang yun, kaya nagpapasalamat ako sa inyo, Ira, JC. <laughs> Dahil kahit ayaw ko ng selebrasyon, lagi ninyong gusto akong pasiyahin. <laughs> Dapat sikreto to, pero nabuking kayo. <laughs> Hindi na daw ako makakatanggi kasi nabili na daw niya ako ng damit. Ayan, sapatos. Ayan, si Ira, lahat bumili niyan. <laughs> Gusto ko rin pasalamatan yung mga kaibigan ko na nasa ibang bansa, si Ate Vicky, ay Maring Vicky Gomez, dahil nagbigay siya ng panghanda ko din. <laughs> Si Resi, na kapatid ni April na nasa Japan. Thank you, thank you so much. <laughs> Sa mga nagbibigay ng star sa akin dyan sa TikTok, sa Facebook. <laughs> Mga pa-star stars dyan, kumikita ako doon. <laughs> Kapatid ko, thank you.
Sa aking anak na si Charm Regino na nasa Amerika, nag-video call. I love you. Thank you, thank you, anak. Gusto ko din pasalamatan ang nag-ayos, nag-decorate ng venue dito sa April Boy Regino's Place para maging maayos, maganda ang aking kaarawan. Salamat sa aking pamangkin na si Eliza, si Malis, si Ira, at syempre ang aking anak na si JC Regino and Friends para sa lights and sounds. Ang ganda, diba, mga idol? Syempre, maraming maraming salamat sa magkapatid na sina Dina Bernardo at Daisy Mendoza ng Kino Kusina Catering Service. Ayan, napakasarap ng kanilang mga pagkain. Love, love, love. Muwing busog-lusog ang aking mga bisita. Kaya kung gusto niyo silang Tawagan sa Facebook, Kino Kusina. Thank you for the love and support, Dina and Daisy. Ayan naman ang napakasarap at napakaganda kong cake. Meron din sila ng Kina Cakes, anak ng classmate ko na si Dina. At heto naman, natatawa ako sa bigay ng True Friends. May mga price pa talaga ng sino nagbigay. <laughs> Thank you, True Friends. Love you all. Thank you rin dito sa aking mga chinitas. Love you, love you. Ayan. Wala si Ruby, kaya andyan si Jojo. Thank you. Manager Jerry, Maring Debbie ng PBCom Marikina. Thank you sa inyo. Heto naman, ang pinsan ni Idol April Boy, si Lynette. Love you. Thank you. Jerry, Pastor Press, Sister Hurley, at sa mga inaanak ko, maraming salamat po. BFF Ami, Kuya Ron Badua, thank you for the love and support. Love you, love you. Heto, ang Solid De Leon family. Family is forever talaga, walang iwanan. Maraming salamat sa inyo. Love, love, love. Rodriguez family, mga titos, titas, pinsan, love you all. Maraming salamat sa inyo. Sila ang mga kapatid ko, si Nanay, si Joji, si Joel, si Jerry. Thank you, thank you. Love, love, love. At syempre, sila ang pinaka-special sa akin. Sabi nga ni Idol April Boy, meron siyang mga anak sa loob, wala sa labas. <laughs> At sabi niya pa, meron pang bonus na napaka-cute na apo namin na si Aisen. Di ba, JC? Ay nako. Ay mahal, nakakamiss ka. I love you. Gusto ko rin nga pala magpasalamat sa lahat ng mga bumati sa akin ng happy birthday sa Facebook, sa TikTok, sa Messenger. Basta sa lahat-lahat ng mga bumati sa akin, maraming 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 salamat sa inyo. Lahat po yun, nabasa ko yung mga comments nyo, yung mga message nyo. Nakakatuwa po at nakakataba ng puso. Pasensya lang po, hindi pa po ako makapag-reply kasi baka po ako maban. Ang dami po kasi, siguro unti-untiin ko lang po. Thank you very much, Noli Bernardo. Marami kang napasaya. Ikaw na, ang galing mo talagang mag-host. Ano mga idol, thank you for watching. God bless sa ating lahat. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!